Sa mga sandaling iyon, lumapit ang isang pamilyar na figura kay Jiang Yi. "Hey, Captain! Ba't mag-isa ka lang dito?" Tanong ni Baili Changqing habang palapit, saka inilagay ng magiliw ang braso niya sa balikat ni Jiang Yi. Tahimik na nakaupo si Jiang Yi, halatang hindi kasing sikat ni Gao Changkong at Tu Yunli. Kung ikukumpara sa kanila, hindi siya masyadong napapansin. Napangiti si Jiang Yi, bahagyang napailing. Gusto ng lahat na nasa spotlight, pero walang may gustong humarap sa mga natitira. Bilang isang dayuhan mula sa panlabas na lungsod, hindi ako kailanman naging paborito ng mga malalaking tao sa Blizzard City, kahit pa ako ang kapitan ng Tengu Team. Napakamot sa baba si Baili Changqing, may pabirong ngiti sa labi. Ganyan talaga ang sistema. Laging may umiiral na hierarkiya, sagot niya sabay kibit balikat. Bilang isang tagalabas, natural lang na minamaliit ka ng karamihan dito sa Blizzard City. Sa totoo lang, mas mahirap pa siguro ang sitwasyon mo kaysa kay Gao Changkong, na kahit papaano ay nakahanap ng paraan para makaakyat mula sa pinakamababang bahagi ng lungsod na to. Ngumiti si Jiang Yi, bahagyang iniiling ang ulo. Hayaan mo silang mag-isip ng gusto nila, sagot niyang walang pakialam. Pagkatapos, may pilyong ngiti siyang lumapit kay Baili. Baili, sino ba ang mas bet mo? Napataas ng kilay si Baili Changqing, may ningning ng laro sa kanyang mata habang pinagmasdan ang paligid. Tumalo ng tingin niya kina Tu Yunli at Gao Changkong, na kilalang kilala sa lungsod. Umupo siya sa tabi ni Jiang Yi at binaba ang boses. Pareho nilang pinadalhan ng hamon si Zhu Shui, pareho nilang gustong pangunahan ang operasyon laban sa Eclipse. Saglit siyang natahimik, tila nag-isip. Pero sa ngayon, mukhang lamang ang Samsara team. Anong dahilan? Tanong ni Jiang Yi, halatang interesado. Yumuko si Baili Changqing at bumulong, kasi si Yan Yunwei ay kailangang manatili sa Blizzard City para protektahan ang mga nakatataas. Kahit na magaling si Tu Yunli at sanay sa malalaking laban, mas prioridad niya ang seguridad ng mga leader ng lungsod. Tumingin siya kay Gao Changkong at naging seryoso ang tono. Kaya kung ako ang papipiliin, si Gao Changkong ang pipiliin ko. May kakayahan siya, may koneksyon, at may lakas ng loob para mamuno. Biglang nagsalita si Yang Xinshin, malamig at matalim ang tono. Yan lang ba ang basehan mo? Napakurap si Baili Changqing, medyo nagulat. Tumingin siya kay Jiang Yi at napagtanto ang kanyang pagkukulang. Napakamot siya sa ulo, saka napangiti ng bahagya, nahuli niyang hindi pa niya naisip ang pinaka-obvious na sagot. Kaya bang pangunahan ni Jiang Yi ang operasyon? Napangiti si Baili Changqing at tumawa ng mahina. Jiang Yi, bakit hindi ikaw ang lumaban? Alam ko namang hindi ka mahilig sa ganitong kompetisyon, di ba? Kilala niya si Jiang Yi. Hindi ito kailanman naghabol ng kapangyarihan o kasikatan. Kung may pagkakataon si Jiang Yi na umiwas sa mga bagay na wala siyang interes, siguradong iwas siya. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, naging mas magaan ang tono ni Baili Changqing. Isa pa, galing ka sa panlabas na lungsod.
Hindi sa minamaliit kita, pero hindi mo ba napapansin? May halong diskriminasyon dito sa Blizzard City. Hindi ito halatang halata sa pang-araw-araw na buhay, pero sa mga ganitong sitwasyon, lumalabas talaga. Napabuntong hininga siya. Pareho lang yan sa Tianhai City, di ba? Napangiti si Jiang Yi. Tama ka dyan. Ilang sandali pa, dumating sina Zhu Zheng kasama sina Lan Xincheng at Son Luxuan. Pagpasok nila, biglang tumahimik ang buong silid. Agad na bumati ang lahat kay Zhu Zheng. Kumaway si Zhu Zheng at sinenyasang umupo ang lahat. Nag-aabang ang lahat sa kanyang sasabihin, ito ang sandali na magtatakda kung sino ang mamumuno sa ikatlong operasyon ng pagsupil. Kapwa may inaasahang tingin sina Tu Yunli at Gao Changkong. Pumunta si Zhu Zheng sa entablado at nagsimulang magsalita. Pinag-usapan muna niya ang mga dahilan kung bakit nabigo ang unang dalawang operasyon, kasabay ng kanyang sariling pagninilay. Pero hindi nagtagal, itinampok niya ang natutunan nila mula sa mga nakaraang misyon. May isang tao akong gustong bigyang pansin, ani Zhu Zheng. Ito ay walang iba kundi si Jiang Yi mula sa Tianhai City. Sa ikalawang operasyon ng pagsupil, mag-isa niyang napatay ang apat na kasapi ng Eclipse, isang tagumpay na nagbigay ng dangal sa Jiangnan Region. Dahil sa kanyang kahangahangang nagawa, tapang, at katapatan sa rehiyon, napagdesisyunan kong bumuo ng isang pansamantalang investigative team, kung saan ang Black Robe Investigation Team at Tianshen Investigation Team ang magiging pundasyon. Ang grupong ito ay tatawaging Tengu, at itatalaga ko si Jiang Yi bilang pinuno. Pagkarinig nito, napuno ng bulungan ang silid. Pero karamihan ay hindi na nagulat. Matagal nang kumakalat ang balita sa hanay ng mga nakatataas. Alam nilang kailangang bumuo ng bagong puwersa. At dahil may karanasan si Jiang Yi sa pakikipaglaban sa Eclipse, at dahil sa kanyang kahusayan, hindi na rin nakakagulat na siya ang napili bilang kapitan. Ngunit ang sumunod na sinabi ni Zhu Zheng ang talagang gumulat sa lahat. Hindi niya man lang binanggit sina Tu Yunli o Gao Changkong. Sa halip, itinampok niya ang individual na kakayahan ni Jiang Yi, tinawag pa itong isang bihirang henyo. Simula ngayon, upang mapanatili ang pagiging kumpidensyal ng mga nakatataas na mandirigma, hindi na natin gagamitin ang tunay na pangalan ni Jiang Yi. Mula ngayon, tatawagin natin siyang Chaos. Ganoon din, ang iba pang elite combat members ay bibigyan din ng mga code name para sa pampublikong misyon. Tanging ang pinakamahuhusay na mandirigma, gaya ng mga kasapi ng investigation teams at mga mataas na opisyal ng Yanyun Guard, ang may karapatang magkaroon ng codename. Noon, ginagamit lamang ang mga codename sa loob ng mga misyon. Pero ang Tengu Team ay isang pansamantalang puwersa lamang. Sa kabila nito, nag-apply pa rin si Zhu Zheng ng espesyal na codename para kay Jiang Yi.
Ang salitang simula ngayon ay may bigat. Sa tono ni Zhu Zheng, unti-unting napansin ng lahat na may hindi pangkaraniwan sa anunsyong ito. Ibinaling ni Gao Changkong ang tingin sa lupa, malalim ang iniisip. Maging si Tu Yunli ay bahagyang kumunot ang noo. Ano kaya ang gustong ipahiwatig ni Zhu Shui? Tanong niya sa sarili. Si Baili Changqing naman, na nakaupo sa tabi ni Jiang Yi, ay napatingin sa kanya na may nagbago sa ekspresyon. May biglang kutob siyang naramdaman. Hindi-hindi kaya? Naputol ang katahimikan nang muling nagsalita si Zhu Zheng. Matapos ang maingat na pagsasaalang-alang, napagpasyahan kong ang Tengu Team ang mangunguna sa susunod na operasyon upang lipulin ang Eclipse. Ang Samsara Team naman ay magsisilbing suporta. Rumaragasa ang boses ni Zhu Zheng sa buong silid, na nagdulot ng isang matinding kaguluhan. At si Jiang Yi ang magiging pinakamataas na komandante sa labanan. Mula sa Combat Command Center, kami ang magbibigay ng kinakailangang gabay para sa misyon. Sa sandaling lumabas ang mga salitang iyon mula kay Zhu Zheng, tila sumabog ang buong silid sa pagkagulat. Kahit na ang karamihan sa naroroon ay mga veteranong opisyal at propesyonal na may mataas na pagpipigil sa sarili, hindi nila napigilang magulat sa balita. Ano? Isang dayuhan mula sa panlabas na lungsod ang gagawing punong komandante ng operasyong ito. Anong karapatan niya? Paano niya matatalbugan si Gao Changkong o Tu Yunli pagdating sa pagiging leader at sa taktikal na galing? Hindi ito makatuwiran. Subalit, habang dahan-dahang lumilinaw ang kahalagahan ng desisyon ni Zhu Zheng, nagsimula na ring magbago ang reaksyon ng ilan. Kung si Zhu Shui mismo ang pumili, siguradong pinag-isipan niya itong mabuti. Siguro, may alam siya tungkol kay Jiang Yi na hindi pa natin alam. May iba namang nanatiling may pag-aalinlangan. Oo, napatay niya ang apat na kasapi ng Eclipse, at totoo namang kahanga-hanga iyon. Pero ang mamuno sa mga kagaya ni Gao Changkong at Tu Yunli, ibang usapan na yon. Baka natatakot lang si Zhu Shui na malampasan siya ni Gao Changkong. Kaya niya pinili ang isang dayuhan, isang mas madaling kontrolin. Pero kung hindi magtagumpay si Jiang Yi at mabigo ang misyon, magiging malaking problema ito para sa Blizzard City. Habang kumakalat ang mga bulong-bulungan, kanya-kanyang opinyon ang nabuo ng bawat isa. Si Tu Yunli, bagamat unang nagulat, ay agad na bumalik sa kanyang mahinahong disposisyon. Sanay siya sa mga ganitong sitwasyon at alam niyang kailangang manatiling maingat. Samantala, si Jay Yoshen, ang vice captain ni Gao Changkong, ay hindi na itago ang kanyang pagkainis. Sino siya para maging komandante natin, galit niyang bulalas. Tahimik lang na tiningnan siya ni Gao Changkong bago umiling.
Siguradong may dahilan si Zhu Shui kung bakit niya ito ginawa. Marami na rin akong narinig tungkol kay Jiang Yi at hindi siya dapat maliitin. Sa mga pribadong pag-uusap nila ni Baili Changqing, maraming beses na rin niyang narinig ang tungkol kay Jiang Yi, at bagamat hindi niya inasahang ito ang magiging resulta, hindi niya rin ito agad tinutulan. Si Jiang Yi, sa kabilang banda, ay nanatiling kalmado. Alam na niya ang tungkol sa desisyong ito noon pa man. Si Baili Changqing naman ay mukhang hindi pa rin makapaniwala. Mula kay Zhu Zheng, tumingin siya kay Jiang Yi, na nanatiling walang emosyon sa kanyang mukha. Doon niya naisip ang isang bagay. Ukininam! Kaya pala pumayag kang maging kapitan ng Tengu team. Hinampas niya ang likod ng ulo niya, tila biglang natauhan. Nakikita ko na siguradong may ipinangakong kapalit si Zhu Shui sa'yo. Ang gantimpala para sa matagumpay na pamumuno sa operasyon laban sa Eclipse ay hindi biro. Kung magtagumpay si Jiang Yi, siya ang magiging bayani hindi lang ng Jiangnan region, kundi ng buong Huaxu country. Napangiti si Baili Changqing at bahagyang natawa. Kung ako ang inalok ng ganitong oportunidad, hindi rin ako magdadalawang isip tanggapin ito. Sa puntong iyon, muling tumingin si Zhu Zheng kay Jiang Yi. Kapitan Jiang Yi, maaari ka bang lumapit at magbigay ng ilang salita? Tumayo si Jiang Yi at lumakad papunta sa unahan. Lahat ng mata ay nakatutok sa kanya habang inaakyat niya ang podium. Pinagmasdan niya ang mga tao sa paligid, saka ngumiti ng bahagya, isang kalmado at magalang na ngiti. Sa malalim ngunit mahinahong boses, nagsimula siyang magsalita ng mga formalidad. Gagawin ko ang lahat upang mapuksa ang mga taksil at mapanatili ang dangal ng Jiangnan Region, pati na rin ng ating buong bayan. Tungkulin natin na ibalik ang kaluwalhatian ng ating bansa. Maraming salamat. Bago siya bumaba, huling beses siyang nagsalita. At isa pa, mula ngayon, huwag niyo nang gagamitin ang tunay kong pangalan sa mga opisyal na usapan. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.